No!
Not filming.
Wala ka dyan. Stop. <laughs> Stop! It's like... Stop, please! We eat spaghetti because of your spaghetti. Your spaghetti is so lekker. That's why I'm like this. So you know, you know. <coughs> Stop now. Welcome to my channel, Pinay Double Dutch.
It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands. It
Hello, hello mga ka-Double Dutch! I'm back, I'm back. So, 9 days na po ang nakakaraan. Wow, 9 days. Parang bilis, no? Simula po nang ako ay naoperahan at ito nga po, medyo okay-okay na pero hindi pa rin po ako 100% na makakabalik sa trabaho kasi dun po sa trabaho ko, magbubuhat-buhat, ganyan. So, natatakot ako baka bumuka yung sugat ko. Dito kasi yung tahi, dalawa yung hiniwa. So, sinabi ko na kailangan ko pa ng isang week para tuluyang maghilom yung aking sugat at 100% na kung makakabalik sa trabaho. Pero, for the meantime guys, ako po ay magbabahagi ng aking kwento. Ayan, kasi nga medyo may energy na tayo guys. So, ngayon nga ipapakita. Samahan niyo akong mag-grocery kasi for the whole 9 days, si paring Hubert po ang nag-asikaso sa akin at wala. Nakahiga lang ako guys. Gusto ko mang tulungan. Gustuhin ko mang tulungan siya. Hindi ko magawa kasi ang hapdi. Kapag nainom ako ng pain relievers, ganyan, okay naman. Tapos pag maya-maya nahihilo na ako kasi ganun yung side effect. So yun, pero ngayon, medyo okay-okay na at nakakalakad na ako. Nailakad ko na rin si Lacey para fresh air ba sa Ano. So nga, yun na nga for today's video guys. Samahan nyo akong mag-grocery ngayon. Tignan natin kung gaano kamahal ang mga bilihin ngayon. Yun lang at see ya! Maulang Sunday po mga ka-Double Dutch. Ayan na nga, umuulan. <laughs> Ano ba yan? Ayan guys, isasara na natin ang gate. Okay. Bye muna house. Okay. Ayan. Ayan nga guys, nakita nyo, basang-basa <laughs> ang paligid. Kasi nga, malakas yung ulan guys. Ayan. Ooh. Ang ulan. Maulan. Tayo na pong, ano, wow. <laughs> Special treatment. Mag-grocery na po tayo today. Pero bago po ang lahat, mag-ano muna tayo. Mag-change ng mga bottles. Kasi sayang din ang kaperahan guys. Merong pag na ibalik mo kasi yung mga bottles na to. May pera. Ayan. Gagawin ni paring Hubert. Ito. Ayan. Isushoot niya lang dyan. Oh, ganyan lang guys. Kasi ang dami naming mga bottles oh. Oh, ayan. Hindi siya sponsor. Oh.
Ganyan lang. Tapos dun sa ano, automatic, oh, tingnan nyo. Nagkaka-ano siya. Nagka-count siya doon. Meron ng €1.35, ganun. Ayan na guys, malapit nang matapos. Wala na. Oh, last na, isa pa. So, pipindutin lang. Yun na, Dumar. Ayan, meron tayong, tapos lalabas na yung ticket. Ayan guys. How much?
5.95.
Oh, meron tayong €5.95. May mga ano sila dito, mga for deal. Ay, ibig sabihin, ito na lang. Kasi ano, ay drumstick ako, drumstick. It's a drumstick. Ito na lang. Keep piri-piri. Ibig sabihin chicken siya na ano na, i-oven na lang natin. Okay na to. Naman? Meron din silang ano, chicken tandoori. So ano, ito tsaka ito. Pwede na yan. Dalawang meal na yun, no? Sa mga powder, mga condiments sections. Ayan. Oo, maganda naman ang Albert Heijn. Malinis. So, yan. So, guys, andito na tayo sa meat section. Ayan. May ano, €6.50. Medyo ano ah. Parang masarap yan, Biham. <laughs> Oh, naku, nagugutom. Nagugutom na naman ako. Ayan. Mag-soup daw si parang Hubert. So, yan. Kuha siya ng soup balls. <laughs> May mga ano din dito. Siopaw ba? Pau. <laughs> Ano ba? Pang pizza. Oo, madami-dami. Madami-dami tayong choices, guys. So, guys, ito yung favorite kong ano, section. Kasi dito, pili ka lang ng ano menu. Tapos, oh, kunin mo na yung ano, yung kailangan. <laughs> Para hindi ka mag-isip. Ayan, so guys, we gonna have these burritos. Ayan, kuha lang tayo. Kasi ano siya, chicken chicken ba? Ayan lang yung kailangan. Isa pa. So, ito pa guys, okay, piri-piri. Ayan. So, meron na tayong 5 menus. So, kailangan natin ng manok. <laughs> Ayan. Ulong mahal na. 8.99 na siya. Grabe. Ito naman yung chicken section. O, diba? Ayan, kuha tayo ng tinapay. Parang masarap ito. Ito na lang. Oh. Andito na tayo sa ano, mga butter sections. Ganyan. Ooh. Kuha tayong itlog. Mahal na ang itlog ngayon, guys. Ano ba yan? Ito na lang pinakamura.
€2.35. <laughs> Pinakamura. Kailan ba to? Ito na lang. Hindi naman, wala naman tong crack. Okay na to. Ito po, wala po kaming ano, paminta.
Ja, zwarte peper.
Kailangan ko ng paminta, guys. Asa may paminta dito? Ito, paminta. Ha, ito. Pwede na to. Ay, hindi pala. Hindi pala to. Hala, ito yung saffron, oh. 165, mahal. Andito na tayo sa mga kaasukalan.
You can get one side.
Hala, €1.69. Coffee milk. Alam niyo na yun, coffee milk. Mga tea. Mahilig kayo sa tea, guys. Ayan, oh. Ako kasi, depende sa mood. Magkape tayo, ganyan. O kaya tea, pwede din. Mahal na yung mga kape, guys. Oh, €10. Oh my gosh. Ha, may pa Starbucks sila. Ang kinuha mo? Oh, yung pinakamura, oh. <laughs>
Copy.
Yeah. Ah, ito yung mga, ano, kabiskitan. Parang masarap yun, oh, Mikado.
Nee.
Dito na tayo sa, ano, sa chip section. Oh, ang dami. What you want? I don't want. There, oh, Lays. Pinakataas. Ayaw mo?
Save money.
Fine. Okay. Gusto ko lang naman ditong chips, ano eh, Doritos eh. Oh. Hi, Pringles. Mahal na, 2.19. Drinks. Ano, guys, try natin tong multivitamin ACE. Wow. Ano siya? Ano ba to? May ano, may orange, carrots. So, sige, ito na. Nagustuhan ko din to, guys. Yung mga, ano, crackers. Ayan, mag-crackers tayo. Mahal din, 1.99. Oh. Oh, masarap din, no? Cashew nuts. Mix na.
Choco peanut.
What? Gusto ko to, oh, walnuts. Oh, mahal nga lang, oh, €2.89. Ba yan? Oh, done? Yay. Grabe, guys. 3.99. <laughs> Ito may mas malaki. So guys, patapos na kaming mag-grocery. Bali, ang grocery namin na ano, for 1 week na. So, tignan natin kung magkano. O, for 2 persons. Ayan. With snacks na din. Ooh, mga beer siya. Si parang Hubert. Ooh, chocolate!
Wil iets van chocola?
Nice! Nag-chocolate tayo, guys. Ooh. Ay, nakakasira to ng ngipin. <laughs> Wow! Magkano na to? <laughs> €3.69.
Doe maar Milka. Bonus.
Oh. Uy, meron silang ano, discount.
Brownie.
Ayan, kuha tayo ng Milka. Ah, it's for me.
Nee, Daniel.
Done you. Salukuyan na ngang nag-aano si paring Hubert ng, oh, it's double. Ayan.
Kung magkano ang ating ayan guys, na-scan na namin lahat ng ano at ang bill ay 99. Meron kaming ano discount na 5 euro tapos 2 euro. So, 'di ba? Okay na. So, pagpipindutin lang natin yan, betal, tapos yun na. Betal. Ah. Ayan. Tapos yun na, babayaran na dito. Yun lang guys. Ganda naman nito. Nice. Kami sa bahay guys. At grabe, ulan, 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 ulan. Home sweet home! Hello! Kumusta na kaya ang aking aso? Lacey, we're home! Lace, where are you? Hello, Lacey Poot! Hello! We're here! So mga ka-Double Dutch, kumusta po kayo? Ako po ay masaya kasi ano, nakatipid tayo guys. Ang dami nating natipid sa ating grocery. So ngayon guys, dahil meron tayong ano, nakauhang discount kasi nga meron tayong, ano ba ito yung cake. Magkape tayo guys kasi nga maulan pa din. So bali ang ginagamit namin coffee maker. Coffee maker. Ganito po yung ano, pagka pinagkakape. Kulang yung tubig. Wait lang. Ito na. Okay na yung tubig. Bali hanggang dito para sa 3 tasang kape or 4, pwede na yun. Tapos, meron tayong coffee filter. Kasi ano, powdered coffee yung ginagamit namin. So, lalagay ko lang yung coffee filter. Number 4 siya actually. So, mas gusto ko to kaysa dun sa mga bagong ano, yung may capsule-capsule. Kasi maliit lang. Kasi ito kasi ano, pangmasa. <laughs> Pangmasa. Ayan guys, dahil pang tatlong ano tayo, tatlong tubig. Mag-ano tayo ng tatlong scoop. Tatlong tubig. Pang tasa, basta ganyan. So, ganyan yung calculation ko. Okay na yung sa amin ni Paring Hubert. Ayan na. Tapos ano lang, yung filter, igaganyan lang. Tapos nakasaksak na siya. Tapos on lang natin, guys. So, antayin natin ano, maluto ang kape. <laughs> Maluto ang kape. So, yun guys, super happy ako kasi ang budget po namin sa grocery ni Paring Hubert ngayong 2024, dati 50 lang ang isa. Pang isang linggo, 50 euros per week. Pero ngayon, dahil nga sa inflation, Nagdagdag kami ng tig 5 euro. <laughs> Ang tipid. Hindi kasi ganun talaga guys, kapag hindi ka magtitipid dito, ano, walang mangyayari. Kahit dyan naman sa Pilipinas, di ba? Kapag hindi tayo magtipid, ay nako, mahirap pa mag-budget, di ba? So yun, as much as possible, kung ano po yung mga discount na pwedeng, ano, why not, di ba? I-grab na, kasi sayang naman. Ano, every penny counts. Oo, every centimo po. Kailangan nating, mahirap man mag-budget, pero kailangan po nating magtipid. At yun nga, okay naman, pang isang linggo na namin yon 99 euros, guys. Hindi pa namin na ano yun na, yung discount namin dun sa mga bote na ano namin, yung for recycle. Pag sinoli mo kasi, ano, may magdi-discount. Kaya nakalimutan ni Hubert ilagay yun. So, 99, kung ano, kung discounted ba yun, 99 euro minus 5 euros. Guys, o di, magkano lang ang aming ano, ang aming grocery pang ngayong linggo, di ba? Grabe, ang dami na. Pero ngayon kasi nga mas mura ang chicken kaysa sa baka, di ba? So, ngayong the whole week, ang ating tema ay pang chicken-chicken. O, siguro kung ano, kung beef yun, mas mahal. Pero tingnan natin sa susunod na mga kabanata. Ayan, guys. So, antayin natin mag-ano antayin natin matapos ang ating kape. Hindi pala makita. Ayan siya. O, ayan, oo. Nag-ano na siya. Ayan. Antayin lang natin. Hello again, mga ka-Double Dutch. Ayan nga po, at gabi na. <laughs> Hindi ko na na-video yung kanina kasi nagluto na si Hubert ng dinner. Tapos, ano na nga. So, tinulungan ko na din. Tapos, nag-ayos na ako sa kusina. Ayan, guys. So, napahaba ang ating video today. So, ano lang, mag-special mention lang ako dun sa mga, yung last video po natin na yung video ko na pagpunta at yung paglabas ko nga ng ospital. So, iba po sa inyo, nagsabi po get well soon, mga ganun. Maraming maraming salamat po. Gusto ko lang pong pasalamatan lahat po ng nagdasal sa aking kaligtasan. Maraming maraming salamat po talaga. Love, love ko po kayo as in. Super, super thankful po ako kasi nandyan po kayo lagi. Ayun po. So, tapos may mga nag-comment po na ang sabi po, ano po ang inopera sa'yo, ganyan. Yung tungkol po dun sa operation ko, bali sa next video ko na lang po sasabihin ang buong detalye guys kasi medyo complicated siya. Pag sasabihin ko, explain ko ngayon, baka humahaba na. So, sa next video na lang tayo guys para ano, para bongga. <laughs> Para makafocus ako dun sa opera pa lang, no? Kung bakit ako inoperahan, anong dahilan, anong cause, ano po yung mga symptoms na naramdaman ko, bakit kailangan nila akong operahan. <clears throat> So sasabihin ko po yan lahat sa ating next video, guys, ha? Maraming salamat. And then guys, sa mga hindi pa po nag-comment sa last ko pong video, di ba ang usapan po natin is this February, dalawa po ang winners ng ating paroleta. O nga po. Dalawa po ang ating winners kung ano man pong video ang nag-viral. <laughs> Kung ano pong video ang pinakamaraming views at nag-comment ka doon, yun po ang yun lang po yung ilalagay ko sa ating paroleta at doon po pipili ng dalawang winners. Tig 1,000 po. Sayang din pambili ng bigas. Ha? <laughs> So mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na, sali na sa ating paroleta at buwan-buwan nga po tayong dahil nga hindi pa ako kinuha ni Lord at binigyan pa niya ako ng chance na mabuhay. Ayan nga po. Buwan-buwan nga po tayong magpaparoleta at ayun na, nalalapit na rin ang ating birthday. Malapit ang birthday ko, guys. So, sa birthday ko po, March 9 po yon. Isa-celebrate ko po doon ang ano. So, gagawin ko po ang best ko para makagawa ng mga videos pa. At sa mismong birthday ko po, March 9, ang ating pang 100 video. O, ang ating pang 100 video at gawin natin yung special. Ha? Magsubaybay lang po kayo at antabayanan niyo po ang aking mga announcement. O guys, kung may mga katanungan po kayo at may mga suggestion po kayong gawan ko ng video, ganyan, mag-comment lang po at aking sasagutin po yan sa ating next video. Love, love you all guys. Salamat po.
Bye! Hanggang sa muli! Watch po yung ano next video ha. I mean, yung latest video natin ha, huwag niyo kakalimutan. I mean, <laughs> basta mag-ano ka na, subscribe and watch po. Watch lang, comment, and like na din. Salamat! Bye-bye!